May checkpoint dito, may checkpoint. Sige sir.
Yeah, magandang magandang hapon sa lahat. So medyo maganda ang biyahe yata natin ngayon. Wala nang init at hapon na. Samahan niyo ako sa aking biyahe. Patungo tayo ng Laguna. Let's go! So yan, nakalusot na tayo sa EDSA. Patungo naman tayo ng Gate 3 Taguig.
Tagal na nitong ginagawa, di pa kaya.
Dito nga pala ang aking daan patungo sa Gate 3 Taguig and patungo ng Bicutan. So iyan ang ating biyahe. Sa mga walang gasolina dyan, magpagasolina muna kayo sa Petron. May mga promo nga pala ang Petron ngayon. So may chance kang manalo ng 1 year gas free sa kanilang mga parapol at pwede kang manalo ng motorcycle. So iyan, maganda-ganda ang daloy ng trapiko ngayon.
Yun.
Ewan ko lang sa bandang dulo kung maganda pa. Sundan nyo lang ang aking biyahe sa araw na ito at sa hapon na ito. Iyan, medyo mabagal na nga dito. Marami pang mga malalaking sasakyan. So tuloy lang ang ating biyahe patungo sa ating patutunguhan. Ingat-ingat ang lahat and shout out everyone.
So yan, update tayo. Nasa Parañaque na tayo. Sucat Parañaque, patungo naman tayo ng Alabang.
Na rin yung expressway.
So medyo may mga lugar talagang matraffic.
Papunta ng
At talagang di natin maiwasan ang trapiko dahil sa dami ng mga sasakyan ngayon. Marami ng motorista at mga sasakyan nag karera sa kalsada. So ayan, dito na tayo sa Alabang. Alabang, patungo naman tayo ng Laguna.
Pero
Sunod natin dito sa Alabang ay San Pedro, kung saan sikat ang manok ni San Pedro.
tayo malapit.
So dito lang tayo, ingat-ingat ang lahat sa inyong biyahe at sa inyong pagmamaneho. Maging alerto sa kalsada at maging kalmado para iwas tayo sa disgrasya. So medyo madilim na, inabot na tayo ng gabi. Matraffic pa rin ang gabi. Shout out everyone, tuloy lang ang ating biyahe.
So yan, dito na tayo sa San Pedro Laguna, Spotted Checkpoint, PNP Checkpoint. So yan, sumunod tayo sa batas trapiko. Kapag pinara tayo, siyempre titigil tayo, huwag tayo magpahabol at baka tayo'y mapasama.
Sir.
So inspection lang naman ito para sa ating mga motorsiklo kung expire ba o may lisensya tayo. Kaya huwag tayong matakot kung parahin man tayo sa mga ganitong inspection. Kung wala naman tayong kasalanan at di naman tayo hulihin. Hulihin man tayo pero hindi mo na ikukulong, violation lang. O yan, pinakita ko na ang aking lisensya at yung aking dokumento na papeles. Yun lang naman hinahanap nila. ORCR in license. Napakasimple lang naman ang kanilang hinihingi. So ipakita natin para di tayo gaano maabala. Huwag tayong matakot sa checkpoint.
Salamat.
At pagkatapos ng inspection nila, pag okay na, ma-check nila na hindi expire at may lisensya ka, magpasalamat ka din sa kanila. Iyon ang dapat nating gawin. Pag pinara, tumigil, at pag na-inspection na, magpasalamat.
Checkpoint tayo sa Pedro.
At syempre, ingat pa rin tayo para ligtas tayo sa ating biyahe.
Salamat din tayo.
So, inaayos ko ng aking dokumento at aarya na din. Maraming salamat sa mga tropa natin dyan na nag-inspection.
Trabaho ng pag-inspection.
Tuloy lang ang ating biyahe. Let's go! So yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang dito na lang ang ating video. Hanggang sa muli. Have a good night. Bye-bye.